So ito na nga. Ayan. Guys, ang gamit natin ngayon ay uh, soft bait na malupit. Ayan na, Molix soft bait ito. Mga five grams lang yan. So tignan natin kung makakaloko tayo ngayong araw. Let's check it out mga kasima. Ayan, unang tapo natin. Tignan natin. Tignan tayo maloloko. Mhm. Sakmalin mo. Puro forma lang. Wala. Bangga-bangga lang. Malamang mga ano lang yon. Mga nora-nora lang. Mga yun, sa may corner ng tulay na yun, sa may sulok. Tingnan natin. Meron. Yun. Ayaw. Ayaw. Ayaw ah! Hmm. Kasima. Wala tayong mapakagat sa ano, sa sa pain, eh sa ano, sa soft bait tsaka sa casting. So try muna natin ng ano, magtamban. Ayan oh. Bait and wait po na muna tayo mga kasima. Wala eh. Pagtiyagaan muna natin to, baka meron. Kahit sa tamban. Baho na ng tambang ko. Oh, ang daming pusa nakaabang. Kung nakahuli ako ng nora, huwag kayo mag-alala. Tingnan natin kung may kakagat sa bait and wait natin. Tingnan tayo, tiyaga-tiyaga muna tayo sa babad. Wala pa. Eto. Naku. Ano kaya to? Uy, hamor, hamor, hamor. Hamor, hamor. Aywa! Uhuy! Uhuy! Uhuy!
Ayan ang maganda sa bait and wait. Nakahamor tayo mga kasima. Sarap naman. Huhuy! Isang mapagpalang araw ng Sabado mga kasima. Nakadali na naman tayo ng hamor. Psst, uy, Munang! Ay, Mingming! Huwag mo nang pakialaman yung Mingming. Sa akin na to. Ikaw naman masyado ka namang ano. Huwag mo nang pakialaman, Mingming. Akin nga to eh. Huwag ka mag-alala, bibigyan kita mamaya pag nakahuli ako ng Nora. Sayong sayo. Walang makakaagaw sa Nora mo, okay? Itong hamor akin na to, pagbigyan mo na sa akin. Ikaw naman, minsan lang ako humagis eh. Aywa! Sabi nga sa Arabic eh. Aywa! Ayan, Denski Fishing T V mga kasima. At nakadali na naman tayo ng hamor. Ayan oh. Thank you Lord. Salamat po ng marami sa blessing. Alright. Maganda-ganda to. Ayos, ayos. Buhay na buhay ang aking bihagan. May laman na naman. So, ang ating uh, sikreto mga kasima ay uh, alam mo ba kung ano? Ayan oh, tamban lang yan. Pinutol na mabahong tamban. Pinutol na mabahong tamban. Dahil tatlong linggo na sa rep. Hindi nagpi-fishing eh. Okay, si Mingming naman oh. Natataranta. Ako lang to, Muning. Huwag ka mag... Huwag ka masyadong ano, Mingming. Huwag ka masyadong hyper. Masyado kang hype, Mingming eh. Yan ka lang. Huwag ka mag-alala, hindi ka mawawalan. Pero hindi ka rin magkakaroon. <laughs> Yun, tapo lang tayo mga kasima ng ganon. Ka. Ayan, hintayin natin. May uh, magkamali. Uy. Kakabagsak pa lang, parang may uh, kumitab-kitab ka agad. Ayun. So, ayun. Ayun, may nagkakamali na naman. Huwag kang magkamali, tumama ka. Ayos lang yan. Kaya pala nawala ng konti ang kagat dahil merong lapu-lapu. May lapu-lapu na tayo. Masarap ang sweet and sour mamaya. Pag tinamad sinigang. <laughs> Mas madali yung sinigang eh. Hmm. Kayo na nga ano mga kasima.
<laughs> Pag sinipag, sweet and sour. Pag tinamad, alam na, sinigang. Pagkakaliskis, sabaw lang, eh, ayos na. Pakuluan mo lang, tsaka konting gulay, di panalo, tapos. Pag sweet and sour, medyo ano pa eh. Maraming uh, proseso. Piprito ka pa. Eh di pag, pag sinipag. Pero pag tinamad, alam na. Sinigang nga. So, ayun mga kasima. Ganun lang tayo. Bait and wait lang tayo mga kasima. So, tignan natin ulit. Natin itong uh, soft bait na cute na to. Ayan o. one point five grams. Tapos yung aking uh, jig head is one point five din. So, tingnan natin kung makakapang-uto. Ba. Mhm. Ito, lapis. Mhm. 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 Ano to? Wow. Uy. Uy, Nora, laki. Mashallah. Yan oh. Available nga pala to sa Tokyo Marine ng uh, soft bait na to. Laking Nora oh. Huhuy. Pwede na to. Laki oh. Oh. Uy, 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 uy. Pwede na yan. Maganda na ang size niyan. Diyan ka lang, boy. Pwede na yan. Tsikaan natin yan. Ayos yan. Pag mga naka limang piraso tayong ganyan, oh. Ayos yan. Sarap na yung pinirito. Durog agad yung soft bait. Isang kagat pa lang. Okay, mga kasima. Tapon uli. Laro lang tayo. Walang masyadong ano, low tide. Init pa. So, libang-libang lang tayo mga kasima. Tanggal kate. Mm, ayun na naman. Meron na namang bumabanat sa ilalim. Mhm. Nakuha yata ah. Huh, wala na. Ala. Wala na yung soft bait na. <laughs> Nakuha mga kasima. Aray ko po. Muna tayo. Kuha muna tayo ng soft bait. Aray ko. Mga kasima. Ano to? Lapis.
Bug. Ha. Sabay talon eh. Ayos. Gamit natin ay uh, Senses Savior. Uh, lure. Yan. fifties lang yan, fifties. Uh, lapis-lapis lang muna tayo. Tanggal kati lang. Malay mo, may maligaw na malaki. Dikit na naman oh. Dikit na naman ang lapis. Iyon. Boom. Boom. Laro lang tayo, lapis. Yun. Automatic na release. Buti naman. Yung isang na-release natin namatay. Wala na. Iangat na natin yan. Pakain natin sa pusa. Sayang eh. Mm-hmm. Mm. Yan na naman. Dikit na naman. Liit. Bug. Oh. Ang sama. Oh, yun. Automatic na release. Very good. Ayan oh. Mga kasi mga gamit nga pala natin ay uh, Senses Savior. Yan. Tiger. Yan. fifties nga pala ang uh, sukat nito. seven grams yata ito. So, ayan. Available yan sa shallow water. Of course. Kay Papa Dangsky. Hmm, tanggal ka din lang tayo mga kasima. Mm. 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 Alright. Ayos lang yan. Maganda nga yun kasi re-release ko rin naman eh. Maliliit eh. Maganda rin naman nakakawala siya. Hindi, hindi na ako magtatanggal. Importante meron ako na-strike. Yan, okay na yun. Good feelings na yun, good feelings mga kasima. May naniniyab kanginang malaki. Yun ang ano, yun ang maganda sana mapakagat. Para maganda laban. Para goods na goods. Goods na goods sa goods. Maliliit lang yung mga bumibira sa atin eh. Saan ba yung malalaki? Yung mga tig tatlong kilo man lang. Oh. Para maganda-gandang hatakan. Matagal-tagal. Ayun. Ano na naman ito? Uy, ganun pa rin, maliit. Ah, matanggal ka. Matanggal ka. Matanggal ka. Ayo. Naku po, kumapit.
Eh. Kumapit mga kasima, yung pong ganitong lapis na ko po, dahan-dahan lang kayo sa pagdampot nito. Masakit ito. Makatibo. Umubo kayo mga palikpik niyan, ay masakit yan makatusok. Mm. Yung isa, pinakawalan ko, namatay. Tinamaan yata yung hasang. Kukunin ko lang yan mamaya, papakain natin sa pusa. Goods na goods na yan. Yeah. Tapon lang tayo, laro lang. Mapapadaan ulit yung malaki. May naniyab kami ng malaki. Laki ng saklab. Laki ng sagpang. Hindi naman ako nakahagis. Nandun ako sa kabila. Mhm. Ano naman? Ay, grabe. Daming lapis. Yun, tanggal. Alright. Denski Fishing T V. Hmm, tamang laro lang tayo mga kasi matanggal ka din. Dami lapis oh. Kung gusto nyo na maglaro. Goods na goods yan. Yun. May bumangga na naman. Ano yung mga size para. Yun! Oo! Mm, mm, mm. The pencil pa rin. Hindi ka ba matatanggal? Tanggal ka na. Ayaw. So, okay. Ayun! Very good. Very good. So, one more. Ayun, humingi ako si Mingming. Mabibigay natin yung patay. Ano talaga nag ano, malaki-laki. Liit lang ng size. Tibay nung tali ko. May, may gamit akong bagong tali nga ngayon. Mahi-mahi. Spectra. Yan, galing ng Poland yung uh, gamit nating tali. So, tinis natin ngayong araw. Maganda. Hindi siya nag-absorb ng tubig. Tapos malayo siya itapon. Ano? Goods na goods to. Ang light. Pinakamanipis niya is zero point two five. Gamit ko ngayon ay uh, zero point eight. So ayos. Maganda naman so far. So far so good. Goods na goods.
Mm. Uy. Oh, may size to ah. Nagda-drag. Uy, ayan na naman. Ah, wala bang talakitok na maliligaw dyan? Puro na lang la pencil. Uy, gumaganda na ah. May size na to. Oh. Uy. Size na rin ah. Tanggal ka te. Mm. Effective na effective talaga ang Senses uh, Savior. Yan oh. Alright. So medyo may size ito. Huwag natin pakawalan, sayang. Ibigay natin yan sa mga tropa pits na gusto ng isda. Oh, dahan-dahan lang tayo. Kinakamay ko lang mga kasima ha. Di ko ina-advise na gawin nyo to. Ako medyo sanay na. Ayan, pag nakatalon siya at nakawala, di sorry. Kanya na yan. Ano, binigyan ko siya ng chance na makawala. Hindi siya nakawala, iuwi ko siya. Ganun lang yun eh. Walang malaki-laki. Kaya sana kung mayroong magandang size. Ganda ng tali kong gamit ha. Spectra. Ayos. Ayun, what's up mga kasima. So tapos na naman ang ating uh, paglilibang ngayong araw. Nagtanggal tayo ng kati kahit paano. Meron naman tayong nahuli. Ang init, grabe. Sobrang uh, summer dito. Summertime pa. Pero malapit na nga na matapos ang summer dito. Ayun, sobrang humid. Hindi naman tayo napahiya kahit paano. Meron naman tayong nadali. Ayan oh. Snapper tsaka may ano, lapo-lapo. So yun. May pangsigang na tayo mamaya. So ayan, Denski Fishing T V nga pala sa ating mga kasima. Ayan. Don't forget to subscribe and uh, like my uh, channel kung uh, gusto pa po nyo ng uh, marami pang uh, fishing adventure. So ayan, maraming salamat sa inyo. God bless to all. Bye bye!